Hi guys, kumusta kayo guys? Punta kayo sa bahay ko.
Tara, tara. Anuga pare. Yo!
Sabi na eh, tanong natin ang mangyayari dito eh.
Hindi nyo alam? Magandang araw mga par. Panibagong video na naman tayo mga gar. Ngayong araw ay February 1, 2025. Buwan na naman ng mga puso mga par. At nandito tayo ngayon sa Tagumpay Baco, Oriental Mindoro mga gar. Tayo nga pala ay in-invite ng ating kaklase mga gar. Kasabay ng araw ng mga pusong nagmamahalan mga par. Ay 50th anniversary ng magulang ng kaklase natin mga gar. Kaya ano pang hinihintay natin mga par? Tara, samahan nyo kami. Kasama ng aking mga kaklaseng oso mga par. Let's go na mga par. Syempre alam ko naman na mainipin kayo kaya putol-putulin natin ang video mga gar. Ayan, at pagkalampas nga natin ng Tagumpay at Bangkatan, ngayon nga ay nandito na tayo sa tulay ng Mayabig. At mula nga sa bayan ng Baco hanggang dito sa may tulay ng Mayabig, siguro mahigit 20 minutes na tayong bumabiyahe mga par. Bagal lang kasi yung takbo natin mga gar eh. Ito nga pala ang pinagmamalaking tulay ng Mayabig, napakaganda di ba? Pagkalampas nga natin dyan mga gar, syempre skip na uli natin yan mga par. Syempre ayokong mainip kayo mga par. At ayan, nandito na nga tayo sa Mangangan mga par. May mga nadaanan nga din pala tayo mga resort dito mga par, pero siguro sa sunod na video ko na lang yun mga par. Nagmamadali kasi tayo ngayon mga par. At bago ka nga makapasok sa lugar nila, may madadaanan ka ditong maliit na ilog mga par. Maganda at malinaw ang tubig ng ilog nila dito mga par. Kaso next time na tayo maliligo dyan mga gar, sa summer na lang siguro. At pagkalampas nga natin dyan mga gar, puputulin na uli natin ang video natin mga par. Ayan, nandito na tayo sa gym ng Mangangan Uno mga par. At pagkalampas nga natin dyan mga par, hanapin na natin yung bahay ng kaklase natin mga par. Syempre hindi natin alam kung saan yun mga par. Ang tanging magagawa lang namin dito ay sundan ng amoy ng karne mga par. At dito nga ay nadaanan na namin ang barangay hall ng Mangangan Uno mga par. Syempre putulin na ulit natin yan mga gar. Pagkalampas nga natin ang barangay hall mga par, sinundan pa rin natin ang amoy ng karne mga par. At mula nga dito sa malayo par ay may napansin tayo dito sa tabing kalsada mga par. Ang bunto ng mga kahoy na nagsasabing dito na yon mga par. Kaya tumigil na muna kami dito mga gar.
Mga gar, kamusta kayo mga gar? <laughs>
Dahil gutom na gutom na nga ang aking mga kasama, pumunta muna kami simbahan.
Dapat kasama tayo sa picture.
<laughs> At dito nga ay nakita natin ang batang vlogger ng Mangangan Uno mga par. Meet Serge, at isasama niya ngayon tayo sa kanyang bahay mga par. Tara!
Hi guys, kumusta kayo guys? Punta kayo sa bahay ko.
Tara, tara.
At nagsimula na nga kami maglakad papunta sa bahay ni Serge mga par. Syempre, niyaya niya tayo eh. Tatanggi pa ba tayo? Ang dami namang tao mga par. Pero okay lang yan, nandito na tayo eh. Huwag na kaming mahiya naman kami. De, joke lang mga par. Syempre, imbitado tayo dito mga gar. At yun yung babae na may hawak ng bulaklak, yan yung ikinasal mga par. Yan yung nanay ng kaklase namin mga par. Pero mamaya na yan, baka maiwan tayo dito ni Serge mga par. Syempre, baka maligaw tayo dito, hindi natin malaman ang daan pabalik mga par. At dito nga ay nakita ko ang grupo ni Namokang at Tanggol mga par. Ayan, napakaangas.
Mga par, pasok kayo sa bahay ko mga par. <laughs>
At syempre, nagplano muna kami dito kung anong una namin kakainin mamaya mga par. Dapat yung mabilis matunaw sa tiyan mga par para makadalawang kain tayo mga gar. Uy, baka maniwala kayo ha. At dito nga ay pumasok na tayo sa bahay ng ating kaklase mga par. At pagpasok nga natin dito mga par, ay may napansin ako dito mga gar.
Itong lahi! Ba't ibang lahi nito? Wala. Walang tibay. Oh, patay ka. Hindi mo naman anak yan.
Pati mga aso dito mga par, sabay sa February, araw ng pagmamahalan mga gar. Sana all. At dito nga ay sinabi na namin na tinuruan kami ng aming isang guro mga par.
Eh kasi pinagdala kami ng plastic ni Sir Wendell.
Haha, shout out sa'yo Sir Wendell. Mamaya dadalhin namin sa'yo yung aming parcel. Pero bago ang kwentuhan mga gar, tara kumain muna tayo. Gutom na rin tayo eh. At dito nga ay nagsimula na tayong pumila mga par. Syempre, Pilipino tayo kaya dapat may disiplina tayo mga gar. Bawal nga din pala ang fixer dito mga par. Joke lang. At ayan, binigyan na nga tayo ng plato ng ating kaklase mga gar. Syempre, pag may plato, may kutsara tayo mga par. At ayan, sumandok na nga tayo dito ng mga ulam at pagkain mga par. Talagang tingin pa lang, tsak na mabubusog ka na dito mga par. Iba't ibang klase ng pagkain na talaga namang solve na solve tayo dito mga par. Napakaangas. At ito na nga ay nakuha nating pagkain mga par. Syempre, meron diyang dessert. Charan! Contestant number 1. Syempre, papakilala na natin ang ating mga kaklaseng oso. At kung gaano kadami ang kinuha nilang pagkain mga par.
Unahin na natin ang Ninang Grace mga par. Ayan, ang kanyang kinuhang pagkain mga par. Ganyan lang kadaming kumain ang Ninang Grace mga par. Kokonti lang, di ba? Syempre, gutom na daw siya. Sa layo ba naman ang biniyahe namin mga par? Pag di ka ba naman nagutom? Syempre, tapos na tayo sa Ninang. Lipat naman tayo. Dito naman tayo kay Julina mga gar. Ayan, ganyan lang kadaming kumain si Julina mga par. Syempre, umayos muna ng pwesto para masarap ang kain yan par. At pagkatapos nga kay Julina mga par, lipat naman tayo dito kay Arman mga par. Syempre, titingnan din natin kung gaano kadami ang kinuha niya mga par. Mukhang pihikan si Arman mga gar. Pero okay lang yun. Lipat naman tayo dito kay Kuya Loloy mga gar. Oops, nakasubo agad. Okay na yan. At ito naman si Ate Elda at si Ate Maria naman mga par. Mukhang solved na solved na sila dito mga gar. Ang sarap, di ba? At dito nga ay patuloy pa ang pagbibigay sa amin ng pagkain ni Ate Irish mga gar. Dinaig pa namin dito ang inasal mga par. Unlimited rice na, unlimited ulam pa mga par. At eto na nga yung mga dinalang pagkain ni Ate Irish mga par. Napakadami naman ito Ate Irish. Pero okay lang yan. Andyan naman si Julina, kakainin niya yan. Haha, peace. Napakasarap nga pala ng lumpia nila dito mga par. Pati yung suka par, napakalasa mga gar. Talaga namang hahanap-hanapin mo at babalik-balikan mo to mga par. Kailan kaya ulit? <laughs> Haha. At pagkatapos nga natin kumain dito mga gar, syempre nanood muna tayo ng kaunti dito sa sabitan at mga kumakanta mga par. At napansin ko nga dito mga par, mapabata, matanda, napakagagaling nilang kumanta dito mga gar. Napakagaling, di ba? Ang dami ditong kumakanta kanina mga gar, kaso di ko na nabidyohan mga par, kumakain kasi tayo eh. At yan nga palang dalawang nasa gitna mga par, yan yung nanay at tatay ng kaklase natin mga gar. Sila ang dahilan kung bakit may event dito ngayon mga par. Sana all umaabot ng 50 years mga gar. Nakaka-inspired, di ba? Nasa loob ng 50 years mga gar, kinaya nilang lampasan lahat, hirap, ginhawa, at lahat ng hamon ng buhay mga par. Syempre, kung kaya nila, kaya nyo din. Hindi yung 2 taon pa lang sasabihin nyo, hindi nyo na kaya. Hindi yan totoong pag-ibig mga gar. Anyway, tama na muna yung usapang pag-ibig mga par. Pakinggan naman muna natin ang awitin ng ating kaklase mga gar.
You are in my thoughts all day and night. I can't get you out of my mind. Think I'm in love. I think I'm in love. Think I'm in love.
Aba, may talent din. At pagkatapos nga nun mga par, nanood naman tayo dito ng sayaw mga gar.
At pagkatapos nga nun ay nagpaalam na kami dito mga par.
Mauwi na po kami. Salamat po. Apo. <laughs> Ano na si Irish? Apo.
At yun nga mga par, uuwi na naman tayong busog. Saka naalala namin yung parcel ni Sir Wendell mga par. Tsak ako, naghihintay na yun sa amin mga gar.
Irish, mapunta na kami. Bye-bye.
At yun nga mga par, uuwi na kami mga gar. Salamat sa napakasarap na pagkain at sa mainit na pagtangkilik sa amin. At sana sa sunod kami uli ay inyong ayain. <laughs> Haha.
Ay, thank you. Ang sarap ng chop suey daw. Sabi ni
Bye guys!
Bye, guys.
Bye-bye, thank you.
At pagkaalis nga namin doon mga par, dinala na namin ang parcel namin kay Sir Wendell mga gar. Syempre, love natin si Sir Wendell eh, kaya dadalhan natin ang parcel siya mga gar. Ano kayang ginagawa ngayon ni Sir Wendell mga par? Tara, samahan nyo kami.
Boss, parcel, boss. Parcel, parcel. Ah, ayan, sir. Boss, parcel po. <laughs> Nasaan yung dalawa?
Sir!
Boss, dito po yung parcel niyo, boss. <laughs>
Parcel ni sir daw, parcel. Ah, parcel ni sir, ibigay mo na yung parcel.
Ayun, parcel.
Opo.
May parcel daw. Sir, 500.
Sir, 500 lang po, sir.
500, sir. 500.
Saan pa kayo yan? Pangalawa pa kayo?
Pangalawa naman po.
Pakalaban na, sir. Sige, sir.
Opo.
Sir, thank you po.
Ayan, at pagkagaling nga namin kay Sir Wendell, nagpunta na kami ng Calapan mga gar. So hanggang dito na lang muna uli ang video natin mga par. Nasayang ko na naman ba ang oras nyo? Okay lang yan. Hanggang sa muli, paalam!